Hiling ng nanay, maoperahan. Sa pag-opera kasi ng ganito, pag mahirap ka lang, hindi mo to kaya.
Talaga kaya.
Malaki ang gastos.
Gatas sana ngani na kaya.
Gatas nga ni, sakit, hirap-hirap na. Hello, good morning.
Nino daw.
Good morning, good morning. Guro baga siya, oh. Ano pangalan niyan?
Ashi.
Ashi. Si Ashi ay ilang buwan na?
6 months.
Ha?
6 months.
6 na buwan. Kailan pinanganak yan?
August 26.
2024, no?
Oo.
Tapos, doon sa ano?
Biga.
Sa Biga. Hindi man ano, di man nahirapan pagpanganak yan.
Hmm. Mi, diretsuhan nga ni pagluwas, kundi hindi ko pa man nakita tungkol to na siya.
Ah, di mo nakita?
Mi, ta nakakunin niya pa ano.
Kataob.
Nakataom.
Tapos,
Pag-deliver sa ako, kunin to pa rin siya.
pilang oras bago dineliver?
Mga daw ha, tapig baduan, babala piglinigan. Tinimbang na.
Sinabi, wala na lang, wala silang sinabi.
Yung tinaram na kunto pa rin si Bibi. Tapos, yung niliver doon, siya ga katurog. Nagkaturog. Tapos, yung masuso na, ano na, kagiga mo.
<laughs> Nagulat, nagulat ka.
Mm.
Mi man makasuso, makasuso siya.
Mi, ang ginibo na mo, ta busy yung mga nurse doon, bari ang ginibo na mo, pigparpuga yung akong suso, bara binutang sa ano to, sa sidok.
Oo, no, ta. Mamador, si Doc.
Tapos papatak-patak naman siya kaya sige man ang dilam-dilam. So man yun, baka tapos yun, baka tatlong patak man ninyo ning sa dong kutsara, nang naturog naman siya otro.
<laughs> Tapos ilang araw ka mo doon? Ilang gabi?
Ano, ning bali daw hangga bi kami doon. Tapos, ninahilak man yung nurse doon, pagtaon kami yung pangtulok baga din to. Yung piga ano baga, hinari lang yung dagom.
Oh.
Tapos, pagkada, kunin sa ako ng suso, piga ko na lang doon.
Anong purpose ning tudok, pantudok?
Yung ano yun, yung baging pangtudok baga to, ihari yung dagom. Tapos, yung piga pang sup-sup baga.
Oo.
Mas yung baging siyang drapper, hanyo na lang yung piga pang ano sa kaya, kada ano ipatak-patak na lang sa kiyang kimot.
Ah, oo.
So yun, Tapos pagluwas na namo, nagbakal na kami ning pump.
Pump na. Ah, para pusa, ipuga-puga mo na lang pag ayo i-pump mo sa imong dede para makakuha ng gatas. Pero ibig sabihin, ano yan? Yung mi man yan siya nakadidi ning gatas na binakaran.
Isuta, nagdahamoran lang siya ning suso. Nagkaligi na akong suso. Tami man siya nakasupsop.
Hindi niya na train eh.
Siya na, niya na nasusupsop. Kaya pig buna ko na siya.
Ngayon, buna yan.
Ito.
Eh dapat talaga ano yan, yung matabangan man sa ano, sa atong kung sino sa DSWD na matabangan na matawan man ning gatas oh. Tingnan niyo yung itsura oh. Hanggang dito yan sa ngala-ngala niya. Ay sa ano dito?
To, yun to. Yung to.
Yan.
Tapos may isang yung bagtingan baga.
Oo.
Yan. Ah, doon sa pinaka ano doon yung kung ipanganga mo siya, ah, doon sa pinaka surok.
Oo. Sana matulungan.
Kasi nakit nito lalo gasipon.
Tapos tayon.
Ta, mi siya na kayo nga.
Ay oo no.
Ang gibo ko pa pakunyan ko siya na siya, katurog kami.
Buko siyang iya, hindi siya iyakin.
Buko.
Ikaw ang magulang, ano ang naisipan?
Sa kuntong sitwasyon niya.
O yung maano mo sa ano, maihagad mong tabang sa atong pamahalaan, sa atong gobyerno. Halimbawa may mga Good Samaritan, may mga gustong tumulong, ano ang pinakaunang hingiin mo sila sa kanila tungkol sa bata?
Gusto kong maoperahan si Bibi.
Operahan. Yan talaga.
Tanganing maayos man yung iyang pagkaon.
Oo, mas magandang maoperahan siya na bata pa kasi hindi yan makaapekto sa kanyang paglaki. Para hindi siya mabubuli baga. Pagdakuro niya, sasabihin sa kanya, "Eh, dati ano ka, yung maliit ka pa." Tapos oh, ganun. Pero kaysa kung malaki na siya, tapos Mabubuli ka, lawawa mo yung bata.
Kunyon pa siya.
May kapansanan na tapos Bubulihon.
Binubuli pa.
Oh, tingnan ninyo mga andyan sa mataas nating katungkulan. O tingnan niyo yung bata na yan. Walang kamuang-muang ang bata. May ganun na diferensya. Ang hiling ng nanay, maoperahan. Sa pag-opera kasi ng ganito, pag mahirap ka lang, hindi mo to kaya.
Talaga kaya.
Malaki ang gastos.
Gatas na, ani.
Gatas nga ni, sakit, Hirap-hirap na.
Kaya.
Kaya sa ano, kumuha kita ng ano, eh, andyan birth certificate niya. Iano taga Ate Jenny, makuha tayo ng indigents para pag ano idala ta na sa ano, pag alis pag punta nato sa DSWD at saka sa RHU, may dala kitang kompletong papel.
Sabi ni Doc, ano sabi ni midwife sa Huwebes kita mahari. Dapat sa Huwebes mga alas 7. Ha? Alis na tayo. Ito po mga idol, mga brad, binidyo ko lang yung bata para kung sino yung makakita, baka mayroon na kayong paunang mga tulong, mag-PM na lang kayo. Kung kaya naman nating matulungan itong bata na to. Ang lola din kasi nito mga idol, ano din, isa rin siya sa, yan oh, ang lola niyan.
Daga to.
Isa rin PWD. Hirap din yan makapaglakad. May diferensya yan sa paa. Hirap yan makapaglakad. Kaya hindi yan naka, ano yan. Kaya ang una talaga nating tawan ng bigyan ng pansin tong bata, sana maoperahan kung sino ang may pusong tutulong. Tulungan natin. Uy! Eh, kapatid oh. Huwebes. Huwebes ang ano namo. Huwebes daw. Kasi bukas senior.
Bukas senior.
Sa mga, sa ano? Sa mga senior na bukas ang check. Ah, budos, sa budos. Sa buntis daw bukas. Ito yung pamilya niya. Kasi ang ano din kasi, yung lolo nito may diferensya din siya noon sa ano, pero ngayon naoperahan yan. Ang atong plano, kung matulungan to ng gobyerno, habang bata pa siya, maoperahan para naman na hindi baga siya ano sa eskwelahan, halimbawa mag-eskwela, habang bata pa siya.
Opera na.
Di ba ikaw mo naoperahan ka, may edad, ilang taon ka na?
Ano, grade 4.
Grade 4 ka na, no?
Pero saan niya si Labaro?
Ano din siya, medical mission man sa imo, no?
Oo, espesyalista yun.
Matutulungan to. Kaya manawag.
Birak si Birak.
Ha?
Si Birak.
Ganito din sa'yo, yung ngala-ngala.
Ami, ako, mukhang wa yung murag to.
Ito talaga, ano, no?
Anto eh.
Ito. Ito lang iya.
Ah, ako, anto lang.
Imo, malabu, na ano lang imo, nagisi lang yan.
Ay, ito. Gisi lang to. Ulit tingo. Nadawa sa inutan.
Ito talaga,
Maso, grabe man to kinani.
Grabe to.
Galaw yun.
kaya ang ano talaga, hirap siya makadidi. Kasi sungaw eh.
Oo. Kaya ko ni, kung makaon humay, delikado. Ma, surok ni ba doon?
Matila sa ilong. Makalog sa ilong.
Ngani.
Kulog sa ilong lalong may makahingi sa ilong.
<laughs>
Bata.
Lalo kung ikan sipon. Tawa man oh.
Bibi.
Ako daw.
Tutulungan ta to mga brad no, mga idol, kung ano ang inyong dapat maitabang dito. PM na lang kayo.
Dito, dito, ito.
Total, at saka pwede ninyong bisitahin to. Nandito to sa Barangay Burgos, Biga, Catanduanes. Pwede ninyong bisitahin mismo yung bahay nila. Madali lang to ninyong bisitahin. Kontakin nyo lang ako tapos sasamahan ko na lang kayo para makita niyo sitwasyon ng bahay nila. Yan man lang eh. Total, yan na muna ang pauna naming video para dyan sa bata na yan, mga brad.
Tulong mo.
Bibidyohan ko yan uli pag sunod na semana o sunod na buwan. May development muna kami pupuntahan sa RHU at saka sa DSWD. Salamat ha mga idol. Salamat muna sa lahat.